Pumasok na naman nga ang Ber months mga idol. So eto, samahan nyo kami sa ating nakitang pwedeng galaan dito sa Tagaytay. Dito lang to sa harap ng Skyranch. Ito yung ugbo nila na taon-taon ay nagbubukas tuwing November, end of the month. So 2 days na silang bukas. So tara, samahan nyo kami.
Ay, putek, bakit video? Ano ba yung ano? Bibili natin? Klase, yung ano?
Special o ano?
Ube.
Ano ube? Ube daw po. Walang, ay, oh, ube. Nagvi-video.
At syempre, ganito dito ang diskarte namin. Kailangan ay bumili lang kami ng pakonti-konti para marami kaming mabili at matikman lang. Kasi ang purpose naman talaga nito ay
Mainit ata eh. Layuan mo konti.
Wait lang, gano'n na ako to.
Isa pa, isa pa. Baka pala sa gitna. Ang unang kagat, tinapay muna.
Na-pressure tuloy. Yun, ang galing! Nagano yung ano?
Asan?
Ayun yung advertise, guys.
At eto na nga, marami na kaming napili. So, kailangan natin tikman-tikman na to kasi puno na ang aming mga kamay at ano, dala-dala namin sa kahit na magsama-sama kami. Tsaka syempre excited na kaming tikman. So, kailangan naman yung huminto. At buti na lang may nakita kaming table. Pero hindi pa dyan natatapos. So, pipili pa kami. At eto, wala na kaming bakanting mauupuan na nakita. So, dito na lang kami sa sidewalks.
Tikman mo nga yan.
Tik na yan.
Sunod ka.
Parang ano para lang tayo nasa Vietnam. Ganito lang naman kami sa ano sa Vietnam. Ay, yan. Ay, may ano. Ay, reserve.
Yan ang mga sales lady nila.
Basang-basa. Balita ba'y damang-dama sa aking kalam ng punong punabigat ng kaba lalim sa aking bawat paghinga na.
Ito nga eh, oh. Dilaan mo na yan. Tikman mo kumalat.
Lahat ng kababuyan.
Ay, ito, Tisha.
Ano yan? Ano na yan? Ano na yung kinakain? Dito? Ito siguro nasagi niya.
Oh.
Wow! Ayan yung mozzarella.
Okay na.
Ah, ma.
Uy, saglit! Ano? Katay, anuhin niya ng ano? Ng tinidor.
Yung ito?
Ganyanin, no?
Ito?
Hiwain, oo.
Sasarang pa ako dito.
Anuhin mo. Putik na yan, oh. Laki ng kagat, ha?
Oh.
Ano yung inano ka din na? Masarap nga, kaya nga hindi ko yan tinantanan, eh.
Laki ng bunganga.
Akin na, lalagay ko.
Uy, mahulog na!
Ay, ang sarap. Ang sarap niyan.
Alalalala.
Ang sarap ng cheese. Ang sarap ng ano.
Parang naka-flashlight lang.
Ano ba? Ay, hindi, tinanggal ko. Ah, ganito.
Mukbangers pala.
So, ano ba? Ha?
Ay, may takoyaki pa pala. Takoyaki.
Kaya ako eh.
<laughs>
Bakit puro tutong na tong ano?
Hindi, yung bacon yan, ma. Ah, ito.
Ay, bakit ganito? Sunog.
Siyempre. Busog na ako.
Dali lang, nahirapan ako.
Saan ba yung mga tinidor?
After nga namin kumain at ibalot yung mga natira namin pagkain, eto, aura-aura muna tapos pauwi na. This is it. See you next time.